Wala nang intro-intro, pasok na kagad. And hahanapin daw yung queen para sa para mapuksa yung anay. Hahanapin yung queen. So andun, puntahan natin para naghuhukay sila. Ito ay isang organization, uh, private organization. Ayokong banggitin yung pangalan ng kanilang agency. Okay. Okay.
Pero maliit, ano?
Hanapin yung yung reyna.
Yung maliit pero mas mas malaki naman dun sa ordinary.
Oh.
Pero mayroong anay na yung malalaki yung
Ah, meron din yan.
Malaki yung punso na to.
Ay, soldier yun.
oh.
Soldier nila yung tagabantay ng reyna.
Ayun yun.
Alin, alin yung malalaki?
Yung anay na malalaki din yung kagat, yung ipin nila.
Soldier yan, soldier.
Oo, oh, wala siyang pinagkaiba dun sa yung cartoons yung kay yung ano no.
Yung ano nga, sa Hunter
SpongeBob.
Yung hindi yung sa Hunter X.
X nga.
Yung sa Hunter X.
<laughs> SpongeBob.
Yung sa Hunter X nga yan. Yung Kimeraan.
<coughs>
Oo. Soldier yung mga ano, yung mga Oo, yun nga yun.
Oo nga! Ayaw pala maniwala.
Ayun oh.
Halos wala sa pinagkaiba dun pag ano.
Oo nga, ano.
Yung buong yan ba?
Yung Hunter, yung Hunter X.
Oo.
Kimeraan.
Hindi pa pala nila bisor eh.
Yung mga ano sila, yung mga Maharlikang Guard.
Ha?
Alam mo, oh, ang tuntun agad oh.
Yung, yung nag-ukay, Maharlika yan. Ano? Royal Guard.
Royal Guard.
Ah.
Right ba? Ayun po, makita po natin ngayon yung mga nagsilabasan.
Yung
Ay, puto, meron doon.
Sir, sasabihin kong ganun, sir.
Oo nga.
Ayan pa mo, naglalabas na kamo yung mga...
nag, nag naghuhukay sila ng
Ayan na po, naglalabasan na po ang mga anay.
Naglalabasan ng mga tanga.
eh malaki oh.
Ang mga peste ng bahay.
Mga ito, pala.
Huwag mo video yung tao, sir, baka ma-develop kami.
Ayan.
Malaki yan, malaki yan.
Eh.
Yeah, what's up? What's up?
<clears throat>
Ito yun, ito yung soldier, ano, yung, ay,
Yan yung may mga
yung
Pag kinagat ka niyan,
makukuhan.
mga ano sir, yung malalaki yung ipin.
makakasoldier ka.
Ngipin.
Gaga, wag pagkakanagat ka dyan, magiging si Ant-Man ka.
Soldier yan? <clears throat>
Nasa gitna siguro reyna mo.
Kaya pa, madali, madali sa kanila makalabas kasi mayroon talagang, may, may daan talaga sila yun, no?
Sibuyas, oh. Eh, siyempre, may, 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 may pulis pa nga yan eh.
Colony.
May mga pulis.
Uy, may ganun din yan.
May magnanakaw din dyan, baka kala mo.
Ano pa, yung ano, yung malaking uod na gano'n.
Iba yun, uod naman yun. Iba yun sa anay.
Tsaka may ano yan, may daan ng tubig yan. May ano din kaya dyan sila dyan.
May alulod.
Hindi, yung ano, kanal. May kanal din sila dyan. Ay, nakita mo yung mga butas, eh, kanal yon.
Ganda ganda. Ano, ganda-ganda ng paliwanag. May alulod ang pusa.
Galing ano.
May, may gutter pa po.
<laughs> May alulod nga, at gano'n.
May alulod. Oh, ayan na oh.
Ayun na, oh.
Oh.
Oh, ayun na.
Ayun oh.
Yung mga tulay-tulay yan, dugtong.
Oh, tangin na ano.
Kanal yan. May kanal sila kaya hindi lulubog.
Baka, baka may ani yan ha.
Meron po.
Ayun oh.
Yung mga u-, ano, malalaki yung mga ulo.
Ha? Yun, tangina. Malakas si...
Sa tingin niyo sir, mga banda, mga mga gandang dito.
Gitna.
Pare, may sa paa mo, meron na oh.
Wala yan, basic yan. Basic, no?
Basic na basic lang.
Mukbang.
Magiging...
May mga kwan na, may
Boy tapang yan.
Magiging si ano yan.
mga ngipin.
Ayan po, binubutas ni Boy Tapang.
<coughs>
Tangina si Boy Tapang.
Kumakain ng cockroach na gagong po.
Sir, baka matamaan.
Boy.
Kainin yan.
Yun.
Bisor, may bumibili niyan eh, pinapakain sa manok.
Hindi.
Dapat lang dinala ko si Whiskey dito.
Yung lupa na yan ang mas magandang kunin.
Ano ginagawa dyan?
Yun. Ano tawag dyan, sir? Bahay?
Andyan, andyan kaya, andyan.
Nandyan yun.
Andyan?
Oo, nandyan yun. Gitna. Nasa gitna lang.
Yan ba gitna?
Oo.
Oh, di buksan.
Pirmis lang nasa gitna lang.
Tingnan ko na, tingnan na. Ikaw na natin video.
Ayan po, hanapin na po yung reyna.
Oo nga, yan na yung Reyna oh.
Ayan po.
Binitak.
Op, op, ayan na.
Ayan po. Ayan po. Ayun, ang reyna, nalaglag. Nakita ko na. Ayun, laki.
Ayun, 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 ayun.
Eh, putang na pala.
Ayun na siya.
Ayan po ang reyna. Oh.
Ayun po ang reyna.
Ayan po.
Nakita na siya.
Gaano kalaki ang reyna?
Tapos,
Mm.
Mga kanyan, mga
hari.
Diyan, laglag lang eh. Hindi naman kailangan yun.
Nalaglag yun sir.
three inches.
Hindi na kailangan yun.
Mga three inches ang laki. Galing ah.
Importante yung reyna.
Ayan po. Pasensya na po sa mga kumakain. Ayan po yung reyna ng uh, anay.
Galing ano, parang ano, titi ng bata ano.
Yung hari po, yung hari, yung hari.
Yeah, yeah, yeah.
Kimeraan. Galing.
Yeah.
Tangina.
Hunter lover pala to sir eh.
Lambit ano? Ay, lambit.
Daming mangitlog na to, tangina.
Talaga. Nakikita mo naman itong itlog na to. Yung ano.
Basta ito, pinakakain.
Talagang puro malalaki yung naka
<clears throat> Basta pinakakain lang nila to.
Pinapakain lang.
Oo.
puro malalaki yung nakaprotekta oh.
Tapos anak lang ng anak. Parang langgam.
Pakain lang siya ng pakain. Anak lang siya ng anak.
Oo, yun nga.
Ayan yung mga sold, ang mga tauhan na, yung malalaki na yan.
Uh,
Yan, yan yung mga bantay na rin. Hmm.
halos wala nga siya pinag-iba dun sa Hunter X.
Yun.
Yan yung mga bantay niya, no? Yan, oh, yan, yung
Yung
Kailangan mo kasi yung Royal Guard niya.
mga malalaki na yan.
Saan?
Royal Guard nawala.
Yung naghahawak, yung naghahawak.
<laughs>
Wala na yan.
Hindi, babasagin na lang.
Kaya aspa.
Ah, kung minsan dalawa, kung minsan isa.
Kadalasan,
Kadalasan isa.
Pero nagkaroon na ba ng pagkakat ng ano na dalawa?
hmm, tatlo pa nga eh.
Yan yung
Oh.
Mal- malaki na yun.
Mayroon tatlo.
pinaka-reyna.
Malaking pulso na yon.
Wala.
Di ba yung, baka yung punso yun na di baka yung punso yun na bundok-bundok na
Ito yata yung dati niya. Natirahan.
Galing eh, no?
hiniwalay, ganun.
Nalalaman nyo kung saan, kung ano yung daang bahay eh. No? Galing.
Mm. Parang
Ayan, nakita na po yung reyna nitong punso na to. Mga three feet.
Five feet ang taas.
Hindi galing, no? Tang na itlog lang to ng itlog.
So, yun, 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 yun.
Madami. Ayun na, nangingitlog pala, oh.
Eh, mga kasama naming nag-ukay.
Oh.
Sila yung nag-ukay, sila yung nakakontract dito.
Mga kahopik.
Hindi sila pwedeng makita ng cam kasi ah, nag-iingat lang din tayo sa organization. Hmm? Yan yung mga soldier. Ito yung mga soldier. Yung mga malalaki ang ngipin.
Sir, nakita mo ba, sir, may baril?
<laughs> Yan.
Yung mga ano, mga Royal Guards yung mga
Ay, nakita ka ba baril? Eh, laka mo nakita ang baril.
Eh, bahay. Ay, ba, parang kwanta. Hmm.
Ano yan, pagka nabomba yan, mamatay yan.
colony, parang ano.
Oo, sabi sa inyo, lulusot ka dyan eh, maniniwala eh.
Yung mga kanya-kanya silang pwesto.
Baka makakala mo pa eh, bubog eh.
Paano nga, sir? Sir, bitasin natin.
Nila, preserve daw, pwede daw i-preserve to. Bubuhusan lang daw ng alcohol. Alam ko may alcohol ako dun sa sasakyan eh. Kasi, pumuputok ba to? Pumuputok pagka Pumuputok.
Daw eh.
So, lalagyan natin ng alcohol para ma-preserve.